hahahaha ano yung kanilang baseball? oo saan ba yung mag-inform na maruy? style mo yung magpapalit pa rin papalit na papamisa daw yung ng parang hindi ka nakalit kita hindi ng pangalan medyo ka

mo ba may hilig mong dago Para makainom ako, magpapain ka muna ako tapos... So, makakainom na ako. Lahat nyo nila may ako. Gaganon lang ako. Ah, ayos ah. Nagaya ni Bea yun. Bahala. Hindi ba nga, gaya hindi Bea niya. Pagkala kung kawa, ginayon ka. Pagkala. Wari daw nasasamit para makainom sa ang lakas <laughs> ng ay, teka lang.